Fidel, bakit kailangan mangyari pa to? Bakit kung kailan ko naramdaman ang pagmamahal mo? At naramdaman kong mahal pa rin kita. Tsaka mo ko iniwan. Fidel, bakit kung kailan umaasa ko na baka mabuo pa rin ang ating pamilya tsaka naman tayo nagkahiwalay. Sana, sana hindi na humantong sa patayan ang lahat. Sana itinigil na ang walang katapusang paghihiganti, Fidel. Sana, sana buhay ka pa rin hanggang ngayon. Sana, sana hindi na nangyari ito. Fidel.
Nay, Nay, pasensya na ho kayo. Hindi ko naman alam na aabot sa ganito yung paghihiganti ko eh. Alam kong, alam kong, alam kong ako ang may kasalanan kung ba't namatay si Itay. Pero ayoko siyang mawala. Ayoko. At alam ninyo, na buong buhay ko, wala akong ibang gusto kundi ang maranasan kung paano magkaroon ng ama. <laughs> Tay. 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 Tay, sorry. Pasensya na. Ako ang dahilan kung bakit kayo namatay, Tay.
Tay! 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 Um, Tay, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Tay, sorry.